Ikalawang araw. Bakit mahalaga ang pananaw ng isang namumuno? Sagot, hango sa aral ng Batangueño. Nararapat na ang namumuno ay mayroong maliwanag na pananaw. Ang pananaw nito ay malawak at malayo ang naaabot. Kalimitan ng kawan ay mababa at malapit lamang ang abot ng paningin. Ang mabuting namumuno ay siyang humihimok para dugtungan at pahabain pa ang abot ng pananaw at mithiin ng nasasakop. Malaking kataksilan ng namumuno kung aaliwin lamang o lilinlangin ang kanyang mga sakop sa mumunting programa, proyekto o panandaliang lunas. Kinakailangan tanaw agad ng pastol ang berdeng pastulan at tahimik na batisan. Hamon sa pamilyang Batangueño. Siyasatin ang pananaw ng mga namumuno sa atin, maging ito ay sa bayan o sa simbahan, at makiisa sa pag-abot nito. Salita ng Diyos. Ayon sa Salmo, 23 kabanata, sa una hanggang ikatlong talata. Si Yahweh ang aking pastol. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. Inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Maikling pagninilay. Kamusta ba ang iyong pinuno? Kung ito ay mabuti at marunong, laging nakatanaw ito sa ikabubuti ng kanyang mga pinaglilingkuran o nasasakupan. Ang Diyos ang kanyang gabay sa bawat desisyong kanyang ginagawa. Turo ng simbahan. A church which goes forth is a church whose doors are open. Panalangin. Panginoong Hesus, ipagkaloob mo ang aming mga pinuno ay mayroong pagloob sa iyo, sa kalooban mo at sa pagsasaalang-alang sa kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Amen.